Hey guys, magandang araw at welcome back sa ating YouTube channel. Ako nga pala si Ronald, ang Pinoy SKALE Ambassador ng SKALE Network. At nagbabalik ako with another video na tungkol saan lalaruin natin ng isa na namang medyo matagal nang nag-build sa SKALE Network. Ito yung CryptoBlades. Kung maalala niyo, ito yung kasabayan ng mga Axie Infinity dati. So parang ano na siya, medyo may pangalan na siya sa Web3 gaming. So ano nga ba yung CryptoBlades? Tignan natin. CryptoBlades is a play-to-earn NFT RPG developed by Riveted Games. The game revolves around acquiring legendary blades and the powerful heroes who wield them. Players may participate in combat using their assets to earn skill tokens. Assets are player-owned NFTs minted to the ERC 721 standard and may be traded on the proprietary marketplace. CryptoBlades utilizes a play-to-earn model by distributing skill through gameplay, giving value to player NFTs by increasing their use through future features. Stay tuned for their launch and get ready for more fun. So ito ano na to, na-launch na to sa SKALE Network. So tatry natin siyang laruin. Ito siya. Ito yung website nila. So bago ka mag-start, kailangan mo muna ng yung token ng CryptoBlades. Ito yung skill. So currently, ang value ng one skill is $0.47. So shout out to CryptoB, ang Africa Ambassador. Binigyan niya tayo ng skill tokens para makapag-umpisa sa ano na to, sa laro na to. So thank you CryptoB sa iyong generous na pagbibigay sa atin. So try natin siya, enter game. So supported pala siya ng maraming blockchains guys, ha? Hindi lang siya SKALE Network. Ang dami oh. Kaya medyo popular nga tong CryptoBlades eh. So play on SKALE. Dito tayo sa SKALE, syempre. So kailangan mo dito ng character in order to play, to start. So go to Plaza. Recruit character for 1.2701 skill. So ito yung kailangan mo per character. So makikita dito meron tayong S-Fuel. Kailangan pala natin guys ng S-Fuel ha, kasi sa ano tayo, SKALE Network tayo maglalaro. Tapos meron tayong 4 skill. Yan. Dito makikita yung ano natin, yung rewards na makukuha natin. Skill token din siya. Kasi play to earn nga ito eh. So mag-recruit tayo. Recruit for 1.2. Set the spending cap for your skill. Try natin yung 4. Ano na natin lahat yan. Max. Next. Ito yung ano, transaction fee natin, oh. <laughs> 0. Makikita nyo naman, 0.
Ano nangyari? Na-reject ba tayo? Ano nangyari doon? Next. Approve. Yan, recruit. Ano nangyari? Ah, ito na siya, yung transaction. Okay. So, yan, nakita nyo, gas fees natin 0, guys, no? Ito. Ito. Max amount ng magagamit natin, 0.000000011 SFuel lang. <laughs> So, grabe. Yung 0.0050 ko, ilang transactions na yan. Okay, confirm. Earning calculator. Ito, meron na tayong character. So, isa siyang Imrazist Serpi. Ay, yung name ko pala yan. <laughs> Palitan natin. Ronald. Yan, change. Ay, meron din ng ano, ang pag-change ng name. Pero okay lang, wala naman tayong masyadong gagastusin na SFuel dyan eh. Confirm lang natin. Confirm lang mga transactions. Confirm. Confirm. Oh, hindi pa rin napalitan. Ba't siya napalitan? Change. So, kailangan marami pa rin transactions dito na gagawin. Wait lang natin. Ayan. Okay. Okay na ba yun? Change. Yun lang. Ba't di ma-change? Wait natin baka meron. Baka natin reload. Oh, may in-game mode. Okay. Try na natin siguro. Ano tong earning calculators? Tignan natin. Lightning. So, level. Pag magle-level tayo, yan kaya. I don't know. <laughs> Maglaro na lang tayo. Maglaro na lang muna tayo. Paano tayo maglalaro? Play to earn equipment. Weapon, shield, no weapon required. Records to fights. Paano tayo kukuha ng weapons natin? Ano tong power? Invalid equipment. Check the equipment tab. You may be missing a weapon. Equipment. Paano tayo kukuha ng ano, weapon dito? Ayan. Sige, kunin natin yan. So, meron din tayong transaction na mangyayari. Transaction fee as fuel. Okay. Tapos, shield. Kuha din tayo ng shield natin.
Ito, di ba? Kunin natin to. Hindi siya maano eh, ma-transaction. Okay, confirm. Wait natin, confirm. So, anong nangyari? <laughs> Anong nangyari? Click the icon to equip a shield. Shield. You have no shields. Ah, meron na tayong weapon. Yung shield na lang. Upgrade. Ano to? Upgrade. Soul. Skins. Owned people. Options. Change 3. Soul transfer. Dito tayo sa equipment. Para wala tayong makuha shield. Paano tayo makuha shield? Ayan mo. Optional lang naman siya sabi niya eh. Optional for PvP. Okay. Try na natin maglaro. May power na ako 149. Play to earn. Dito tayo sa wala tayong shield kaya wag tayo dyan sa PvP. Dito tayo sa adventure. Very likely victory and like, dito tayo syempre. Confirm. Waiting for fight results. Fight results. You earned unclaimed valor. You spent your on gas fees. You won. Ala! Laban na yun? <laughs> Laban na yun? Ano yun? Ayoko dyan. Dito tayo sa raid. Join tayo sa raid. Ayoko yun eh. Paano to? Raid sign up. Chance to drops. Next raid starting. Saan? Wala pa tayong raid. So dito wala tayo sa adventure. Likely victory. Unlikely victory. So kailangan, makikita na. Siguro maglalaban lang tayo dito. Ayan, sige. Try natin to. Waiting for fight results. So parang maglalaban na siya kagad, no? Hindi niya ipapakita yung laban. Pero maglalaban na sila kagad. Ano yung valor? Hindi ko alam kung ano yung valor natin eh. You won the fight. <laughs> Yun na yun. Possible victory. Ito ang daming ibibigay na power. Unlikely victory. Wag tayo dyan. Try natin to. Oh, may new sets. Ah, may stamina tayo dito. Okay. May stamina tayo na magagamit. Ayan o. Ito yung ano. Check natin yung AP usage. Dito tayo sa very likely muna.
So, transaction lang tayo ng SFUEL. Confirm lang. Yan na, laban na sila. Rah, rah, rah. Fight results. Tagal ah. Kaya ba today? <laughs> Kaya ba today? Waiting for you need 80 stamina. You lost the fight. <laughs> Sorry, talo tayo guys. You need 80 stamina. Ah, okay, ito yung stamina natin. Yung stamina count. So, pwede pa tayong isang laban, yung 40 pa. Dito tayo. Kasi kailangan natin manalo. Ano yung Valor ba? Hindi ko alam yung Valor. Waiting for fight results. So, yung stamina natin nagre-recharge ata yan guys over time, no? So, hindi ka pwedeng mag-refill ka agad dyan. Nagre-recharge siya may period ng time. Okay, you won the fight. You earn 0.00. High treasury multiplier, valor price, fight rewards, high treasury multiplier. So, meron tayong na-earn na valor. Mababa pala yun. Okay. At ang stamina natin, bakit nawala? Nawala. Regenerates 1 point every 5 minutes. Stamina bar will be full at, papakita niya kung kailan siya magiging full. So, ito. Ano naman ito? You need to have weapon equipped to combat. You can equip in plaza. So, punta tayo sa plaza. Punta tayo sa plaza. So, tingnan natin itong quests. Available quests. Pwede kayang walang ano dito. Submit one weapon. Progress. Come on. Pwede kayang ano. Wala akong weapon pa eh. Paano tayo mag, ano? Chong. Claim weekly reward, available quests. Common muna tayo. Ito, paano natin gagawin itong quest nito? Weapon times 2. Ah, dito lang tayo siguro pwede. Ay, hindi naman. Wala kasi ata tayong ano eh. Yung stamina. Ay, hindi. Ito. Ito ata pwede. Ulit natin. Common muna tayo. Wala, hindi rin ata pwede. Quest. Ang daming quest no, pero wala. Hindi natin pwedeng laruin. Wallet quest, character quest, blacksmith. Meron tayong ganito. Select. Ano gagawin natin dyan?
Reforge with dust. Special forge. Forge one times. Ah, okay. Para siyang upgrade. Upgrade. So, wala pa tayong masyadong skill. Huwag muna natin gawin yan. Character, equipment. No shield. Pwede naman tayong shield. Wala namang shield dito. Battle power 60. So, dito tayo. Kuha tayo ng weapon din. May isa pa tayong character pala eh, guys eh. Kunin lang natin itong isang weapon. Might be an error. Ah, reject natin. Isa pa. Ulitin natin. Oh. Bakit kaya? Nag-error. Ba't tayo nag-error, guys? Or ito, try natin. Weapon, any, one. Element. Anong ano tayo? Lightning tayo, no? Yan. Ah, wala. Any. Any. Okay, select weapon. Ay, water pala tayo. Water pala tong ano na to. Ano kaya ito? I want to proceed anyway. Wala, hindi pwede yung transaction. Water pala to. Ito, earth. So, pag kukuha tayo ng weapon, earth ang yan natin dito. Tapos, any, pwede naman eh. Wala, ayaw talaga guys. Ayaw talaga yung transaction. Ewan ko kung bakit. Ito, stamina experience is 7. Ah, wala pa tayong experience. Paano tayo makakakuha ng experience? Balik tayo dito. Dito nga tayo sa PvP. Kung meron tayong <laughs> makakalaban. Try lang natin. Isang beses lang. Stamina lang naman to eh. Ay, hindi. Wala pala akong stamina. Pero wait. Tignan natin. Here the arena entrance is 0.23 skill. <laughs> So, wala na tayong skill, guys. Wala na tayong skill. Hindi tayo makakasali dyan. Free for all. Ah, ito. Merong free for all. Okay. Maximum. Next. Approve. Loading lang. Loading lang. Wait natin. Transaction ulit. Able to estimate gas. There might be an error in the contract and this transaction may fail. I want to proceed anyway. Confirm. Huwag ka mag-fail, please. Huwag ka mag-fail. Huwag ka mag-fail. Ayun. Ano nangyari?
Ano nangyari dun? <laughs> So, pa-enter ulit tayo. Transaction ulit. Nag-fail siguro yun, guys, no? Nag-fail yun. Ba't kaya? Ano kaya may problem siguro sa ano natin, contract natin. Try lang natin to. Pag hindi pa, that's it for this video na lang muna. Kasi masyado na siyang mahaba. Meron ka bang ibibigay sa amin? Yung leaderboard. Ayun, may transaction na. Wala talaga, guys. Ayaw talaga niya. Wala tayong magagawa dyan. May mga error talaga tayo minsan. Enter the arena, I understand. Wala. Hindi tayo maka-enter, guys. Balik tayo dito. So, meron ding raid, no? Pwede kayo mag-sign up dito sa raid. Kailangan mo lang nito. Chance to drop. Oh, no. Ito yung mga ano mo makukuha mo. So, magsa-sign up ka lang dito. Magsa-sign up ka lang din dito. Hindi, kung gusto mo ng rank match, sign up ka dito. Kung gusto mo ng adventure, ito yung mga ano kanina, yung mga maliliit na ano, makakakuha ka ng XP, tsaka Valor. <clears throat> So, yun lang guys. Ang ganda naman ng interface niya eh. Para siyang ano, kingdom type, ganyan. Para siyang mga ano, Lord of the Rings na ewan. Pero maganda. Maganda siya guys. So, yun lang muna. Pinakita ko lang yung interface, yung gameplay natin, yung mga basics lang natin. Kailangan mo ng skill tokens, kailangan mo ng S-Fuel. Yun lang. Makakalaro ka na. Tapos yung stamina niya is nagre-recharge every 5 minutes. So yun lang guys, try nyo tong laruin. Maganda naman siya. Play to earn siya, nakaka-earn kayo ng Valor na ipapalit nyo siguro sa skill tokens. So yun lang. Thank you so much guys sa panonood. At like nyo tong video, share nyo sa iba. Sali kayo sa social media accounts natin. Thank you sa panonood and I'm out. Peace.